Ah, mga prof, for today's video ay bibigyan ko kayo ng tips sa pagbili ng T V para malaman nyo kung talagang ito ba ay maganda o kaya ay matipid. Kasi kalimitan pag bibili tayo ng T V, tinitingnan lang natin na yung hitsura. Pag bibili kayo ng T V, eh syempre, ah, tingnan niyo siya kung siya ay matipid sa kuryente. Yan, ito. Unang-una, tingnan nyo siya kung siya ay matipid, eh makikita nyo yan sa likod ng T V. Ah, katabi ng model. Kamukha nito, pakikita ko sa inyo. Kamukha nitong T V na ito na Konka. Tingnan nyo kung ilan yung kinakain niya na kuryente, yung consumption niya. Ang kanyang watts ay forty watts. So, ibig sabihin, itong T V na ito ay, ang kinukonsume niya na kuryente ay forty watts. Yon. Tingnan nyo yan, malalaman siya kung matipid o, uh, maaksaya yung T V na inyong nabili. Diyan nyo titingnan. Yan. At ang pangalawa ay titingnan nyo yung, uh, kulay, kung maganda talaga yung kulay, yung features niya. Eh, ganito yon. Ayan, ganito yan. Pakikita ko sa inyo. Ah, kailangan ganito, ipalagay nyo sa menu. And then, lagay nyo sa color, sa picture mode, dito. Kamukha niyan. At, ilagay mo siya sa color. Yan. Lagay natin sa color, yan. Pagka nasa color na siya, ay ipasagad mo yung color. Yan. Kung nasa fifty yan, ipalagay mo sa one hundred. Yan. Pasagad mo sa one hundred. Pag napasagad mo sa one hundred yan, kailangan yung color, yung mukha ng tao, hindi magre-rainbow dito sa gilid ng ating katawan, hindi kakalat, at hindi rin siya magkakaroon ng shadow. Yan. Pag nagkaroon ng shadow yun, eh pangit yun. Kailangan yan hindi magkakaroon ng kulay dito sa ating sa gilid. Makikita mo sa gilid ng tao o kaya sa letra. Yan. Kailangan hindi sasabog yung kulay niya. Uh, tapos, uh, ganun din yan. Yung color na yan, kailangan i-try nyo rin ipa-zero. Yan, palagay nyo sa zero. Yan, ganyan oh. At kapag ka nandiyan na yan sa zero, kailangan makikita nyo yung pinakang screen ng T V dun sa tao, talagang black and white siya. As in, black talaga yung color. Kasi meron niyang iba, pagka pinasiro mo, mapula-pula, mag-green, yan, ganyan. Kaya kailangan talaga pag naka-zero yan, totally black and white talaga siya. Yon, ganon. Kasi marami akong na-encounter dito sa shop na yung iba, kapag ka sinagad mo yung kulay niya, ay kumakalat na yung ano, pag sinagad mo yung color, kumakalat na yung kulay sa mukha dito. Nagkakaroon na ng shadow. Yon. At uh, kahit sabihin mo mga high definition, na saka, saka mga ngayon mga four K resolution na, mas mainam pa rin na ipa-check nyo yon para sigurado na maganda yung T V nyo na nabili.
Yun. At syempre, uh, yung warranty, syempre, itanong nyo kung ano yung covered ng warranty, kung ilang years, uh, ilang months. Oh, kasi yung iba, pagka halimbawa nagkaroon ng problema, eh minsan uh, nagcha-charge sila ng parts o kaya yung labor. Oh, ngayon, uh, naka-indicate doon kung ano yung mga covered ng warranty. Pa-check nyo, pa-double check nyo para uh, just in case na magkaroon ng problema yung nabili nyo T V, eh alam nyo yung magiging uh, covered ng warranty. O, yun lang. Siguro naman eh may natutunan kayo sa video na to. At uh, sa mga bago po, eh paki-follow po and syempre paki-share po itong aking video. Maraming salamat po.